Dito kanina pareho naton pagtikanhi. Diri na kadto, diri na kadto ba? Waray ko na ba ito plano pagtikanhi kay giinuran.
Aw, giinuran? Ano nga yung kabutangan dito iyo?
Uday kay nakapaghamalitbugay. Mauran. Tapos pagkita ko man nganhi kay adi nagchichinat man hi Bugoy nga kadi kuno kamo pare kay adi na kuan, hin akon bako. Kuri man kita ini, diri ko man, kay nagpinaguli ako, pinadako para lahaton.
Awa, mo ito nimo pagkadto kanina balay.
Oo. Kasi ko man liwat ini nga usa, ready na.
Ah, waray. Kaya nasa libang ko.
Maaram ka man nga nag-cellphone nga patay-patay. Para mag, ano, mo ito na ginaayaran lang nga ng grass cutter.
Makaw na kung hindi ka mo kumanhi kay ngalong. O di, ngalong man yun, day, anak padis, diri ko tira makanhi, kay maaram ka man kuno waray kuryente dinhi aton, kay ginbagyuhan pala.
Pero sa pa, ano sa pa pare didto, inuran-uran.
Ngani, waray liwat.
Anay daw, sulibang ko dinhi hin bagyo, ano man ang kabutangan?
Ito nga bagyo?
Oo.
Isos, nahimo na nga away, anak padis.
Kay ano, pare?
Kay ano?
Pupudo sa nangin kakusog.
Okay.
Ay, magsalabot ang kiturog ako. Oh, kaya nagkakaturog mo. Ito nga, ang gabi.
Kinaturog ka lang ayan. Ito Mga ito nga gabi, waray ka matarantar.
ay, nga. Oo. Waray. Pagpatinarantar, kung ano mo pa yan, nagkaturog. Ito, sangpiton na kanak. Di kaaway kami.
Ano yung pag-away?
Yun na, una na lang pare, kung diri, baga, kuwan udog. Maaram na yan, yari nga. May trabaho, masweldo na pa ko. Ikatulo na nga pila na natag ng sweldo.
Pamasahod ka na ito,
sahod ko na ito, sangpiton na ako. Ciao! Pirahay na lang. Sa duha, ako. Sweldo ko na.
Imo na ang tamasahod ka na.
Sweldo. So, ako daw, sige pa ko na overtime.
Wala mo na yung overtime.
Ay, oo.
Ba, dako na ito ng sweldo.
Ay, sus, kay 800 na adlaw.
Ang minimum.
Minimum ako ha Manila.
Aw, ha Manila, diri.
Oh, Manila, ito nimo.
Diri dinhi. Kay pira man la dinhi aton, 425.
425.
Oh. Mayo ko na. Pero kay baga kanugon ka dudog gihap. Pero naging buhat, pare. Tungod na lang nga nakon, baga haabot pa baka pila pagsweldo. Mao pa nakaturog sangpiton na. Nangyari sweldo. Bulig ang panhimos, paspasan ko, paspasan ko.
Ang pinaspasan nimo ang pagbulig kay
Kay para na ako gud nga.
Manipig, mahipig ka tanan.
Hipos tanan kay.
Ano mo nga para ka
balik ang pagkaturog kay Sweldo nagkilalanat.
para makahabol ka ng pagsweldo.
Bata. 800 na nakadlaw. Amo na overtime. Paspas ako panhimos, panhimos. Ado rin po dun daw sugo.
Waray.